Ang Elevator sa Call Center. Isang call center agent sa Makati ang pauwi na after his night shift. Mga alas tres ng umaga na yon, kaya halos wala ng tao sa office. Pagpasok niya sa elevator, pinindot niya ang ground floor. Sabay sumandal sa pader. Sobrang pagod. Pagsara ng pinto, biglang umakyat ang elevator. Pero hindi ito huminto sa tamang floor. Lampas ito sa pinakataas na palapag, tapos biglang tumigil. Nag-flicker ang ilaw. Sa reflection ng elevator doors, may nakita siyang isang babaeng nakaputing bestida sa likod niya. Nanginginig niyang nilingon ang likod niya. Walang tao. Biglang nag-ring ang elevator at bumukas ang pinto. Pero hindi sa lobby. Sa harapan niya, may isang madilim na hallway na hindi niya naaalala sa building. May narinig siyang bulong mula sa loob, papalapit ng papalapit. Dali-dali niyang pinindot ang close button, nanginginig sa takot. Ilang segundo pa, bumalik sa normal ang elevator at bumaba ito sa lobby. Pagsapit niya, takot niyang kinuwento sa guard ang nangyari. Nagtinginan ang mga guard, tapos ang isa sa kanila bumulong, "Sir, imposible yan. Wala pong extra floors ang building natin." Ang Matanda sa ikalabintatlong palapag. Isang estudyante sa Manila ang sumakay sa elevator ng kanyang kondo. Labing pitong palapag dapat ang pupuntahan niya, pero biglang huminto ito sa ikalabintatlong palapag, kahit walang pumindot ng button. Pagbukas ng pinto, madilim ang hallway. May nakita siyang matandang lalaki, nakatayo sa harap ng elevator. Nakatingin ito diretso sa kanya, walang imik, walang galaw. Feeling niya unti-unti itong lumalapit, kaya nagmadali siyang pinindot ang close button. Pero hindi sumasara ang pinto. Biglang ngumiti ang matanda, pero hindi ito normal na ngiti. Para bang pilit, parang masyadong malaki ang bibig nito. Nag-flicker ang ilaw, at sa isang iglap, nawala ang matanda. Napapikit siya sa takot. Pagmulat niya, sarado na ang pinto at normal nang umakyat ang elevator sa tamang palapag. Kinabukasan, nagtanong siya sa maintenance staff kung may tumitira sa ikalabintatlong palapag. Napansin niyang namutla ang kausap niya. "Ma'am, wala na pong nakatira ron. Simula nang may magpakamatay doon years ago." Ang Nawawalang Pasahero.
Sa isang ospital sa Cebu, isang nurse ang sumakay sa elevator after her night shift. Pagpasok niya, may isang matandang babae na naka-hospital gown na sumabay sa kanya. Tahimik lang ito, hindi man lang tiningnan ang elevator buttons. Kaya tinanong niya, "Lola, anong floor po kayo?" Walang sagot. Napansin niyang walang sapatos ang matanda. Tapos parang hindi lumalapat ang mga paa nito sa sahig. Pagdating ng elevator sa tamang palapag, lumabas ang nurse. Pero bago siya lumingon sa likod, bigla niyang naisip, hindi naman bumukas ang pinto sa ibang floors, di ba? Napalingon siya. Wala na ang matanda. Takot na takot siyang bumalik sa nurse station at ikinuwento ito sa guard. Pero imbes na magulat, parang normal na lang ito sa kanya. "Ma'am, baka siya na naman yun. Dalawang buwan na pong patay yung matandang yan."